Hello eighteen, good news tayo sa kanta ni Pablo na Determinado. Bago pa lang na-release ang kantang to, ay marami na itong uh, achievement at uh, appreciation. Ito nga ay trending ayon sa report ng Rappler na talaga namang nakaka-proud si Pablo dahil aside sa Gento na pinakamalakas sa buong mundo, ito nga ay determinado, unti-unti nang uh, kinakonquered ang trending world sa mundo at sa Pilipinas. Ayon sa report ng Rappler,